Guys, good morning, people. So balik ta sa atong agi gapon, no, kay wa ta na human. Good morning, Busing. Pormado kay Busing, oh. Grabe ka pormado ni Busing, guys. Grabe ka kapoy ana niya, guys. Sa iyang biyahe kahapon nga round trip and another na san round trip na sad karon. So good luck na lang. Pero ginapatake na ko na siya vitamins para di kay siya makapuyat ganina. So mao na atong view karon, no. Kadlawong dako. Gikan ta 4:38 AM. So mao na atong view, guys. Oh. Grabing pagpaningkamot. Kay mo gikan og kadlawon, mauli og gabi eh. So na atong view karon, ngit-ngit pa, guys. Tulog pa mga silingan ug mga kaparintihan nato. Mga balbal diya. So update mo niya, guys, sa amo ang pagbiyahe. Ug unsay atong mga lakaw dito karon.
Di gato kuan.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you.
Ubos, ubos. Ubos, ubos.
Dripping lights paint the skies, only you can make me move.
Sige.
You can make me move. Can make me move. You can make me
5:17 a.m.
So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I surrender it. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight.
Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move.
Pandesal is
Can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me.
Pila man? Anak gamay ano kulapok.
Can make me move.
Pandesal. Pandesal. Nanay, pandesal? Wala. Okay, kuha na lang. Mamon na lang. Ah, itong mamon dito. Kanina lang, oh. Walay mamunda? Kanina lang. Ay, may unsay bag-o ni kanina long. Panilitse na ah. Be. Kuan. Asay panilitse? Oh, kana isa kay ngana. Sa ka-layer. Wala sa panilitse. Wala pa sila itong mamon na akong favorite. Oh, okay. Oh. Ay, pandilitse ra oy.
Ha?
Wala sila pandesal, pandilitse isa ka. Dili, pero bag-o daw ni. Gamay ra ko palit. Basta lang na ko sa kape. Inom na ka kape? So ganina guys, atong nasundan. Ato nasundan ganina ang kuan. Ato nagdala og mga sin, karon na po nagdala og murag kahoy. Ay, murag kuan. Pultahan, guys. Ang pultahan nila baligya.
So, pasaka na ta, no? Pasaka na mi sa Claveria, na namin sa tiilan sa bungtod. Kita na mi, guys. Mo na na ito karon. So, 5:37 na. So, nay na dagan, guys, kay kami na ko. Mao na diretso. Ini makita ko. Araot ko sundan, no? Mga scene. Naglisod siya og saka. Sakaon. So, karon nga oras kita na to nga naay daghan nagbaktas po, naghinay-hinay sila baktas saka jogging. Wa pa tay nagsugatan nga mga nagbike, guys. Ah, mga estudyante nga nagbaktas pa doon sa eskwelahan. So mao pa na wala day mag-jogging kay diri, guys na. Wala kay daghan magbaktas. Dili para sa tuang dapit nga ingaro oras sa daghan kay mag-jogging. Diri wala kay highway. Adlok sila. So, mingaw atong kadalanan. Mingaw pa karon kay kuan. Tulog pa ang mga tao. So manay update sa tuang kuan ron, itong pagbiyahe going to Butuan. So update na po na ako unya, guys, kung asa na mi dapit. Guys, pauli na mi, guys. Human na mi og tan-aw area. So, ah. Nata siya ron. Agya po yung mga kuan, guys. Mga pulis nga nagbantay diya. Preparing for stop. Saan?
Gasoline station.
Ade o pababa. Totoo na ano. Okay na kay nasa di na na sila mga
Tigutom na to siguro eh.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. You can make me move. Can make me so alive. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. Can make me move. You can make me move.
Can make me.
Dito nag-trip, dito nag panang kuan ni mama sa kuan Oribo dito eskwelahan. Ngapon.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in.
Yada yung balay.
Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight.
Dura. Kapgo.
Dripping lights paint
Kasi meaning sa kapgo.
Apoy gupon.
the skies, all
Ha?
Apoy gupon.
because of you. Dripping lights paint the skies, only you
Pero ninyo ang gwapo
can make me move.
Hinay mga sakyanan ron guys kay kuan.
You can make me move.
Hinay ang dagan sa mga sakyanan karon kay nandog kay ulan.
Can make me move.
So hinay ra pud ta.
You can make me move.
Malaki na ibalag dugay basta
Can make me.
Guys, ang view diri. Tingnan nato mapakita yung kanan din no. Medyo foggy siya gamay. Taligsik siya gamay. Kita to ninyong Blue House guys. Oh, na Blue House diri. Yan ang Blue House.
So alive, make it last forever.
Nasa ibabaw guys. Nasa ba ibabaw sa bukid pero naka-glass ang iyang salamin.
Stop in time, yeah, I'm surrendering.
Basta ba? Naka-glass ang salamin sa iyang salamin.
Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight.
Busing, gikapoy na ka busing.
Dripping lights paint the skies, all because of you.
Okay ra busing. Dili kapoy. Inan.
Kakan ko mangga.
Dripping lights
Pero
Manggang hilaw.
paint the skies,
nangala ka busing.
Nala ko.
only you
Nangala siya pulo ka bulan iyang tiyan.
can make me move.
Muna na busdig na iyang kuan guys, o tanawa yang busdig ang kulay ni busing.
Can make me
Pero payat lagi ka tanan bra.
move.
<laughs> Ha?
Payat.
Baka
Nagpa-slim ako.
pa pero paskol ka?
Oh, diet.
Diet kay wa man kaon. Diet.
Ito siya na puti. Na siya sekreto, guys, na vitamins. Na ang iyang edad di ka makakuan nga iyang edad eh kuan na. Medyo medyo na. May tungod sa vitamins na iyang ginatake karon.
Frontier, frontier.
Dili, mahal na ng frontier. Usa ka. Mayaman ka. Na siya ikuan, guys, maputi pa siya, mabata pa siya, guys.
Ay, ay.
Ang buhay. Ato nang i-reveal karong mga pila ka adlaw, guys, kung unsa gyud ang atong unsa gyud mga epektos sa iyaha. Siya ba atong model anang atong vitamins nga atong ginapatake. Kung mo okay kay siya sa isa ka semana nga painom na ko siya, guys. Palit na rin mo ana nga tambal. Kay maayo gid na, labi na sa mga edad-edaran na, inom mo ana nga vitamins. Vitamins na siya para sa inyong body. O ang inyo pong kuan pa jud kanang vitamins, at the same time pagwapo, pagwapa. So i-update na mo next week kung unsay kuan sa vitamins nga iyang ginatake, no. Aprobado ba sa BFAR? Aprobado ba na sa ano kuan health standard na vitamins? Dili na mo kaon si Pusing og gulay, guys. Di na siya kailangan ng mga kalabasa, di siya kaon na na. Kinakaon na na niya, guys, so masayod mo. Kaini gamay, isda gamay, manok gamay, mura. Pero dili gyud na siya kuan sa manok, dadto na siya sa isda. Kay ang karne maka-arthritis sa bulsa. So i-update na muna sa kuan sa iyang vitamins nga ginatake karon. Ika 2 days pa niya karon, pero nakita na ko sa iyang naong ganina nga dali ra bang kay na blooming iyang naong sa iyang tsura.
Blooming Man gyud kog naon, guys. Kay smiling face ko katawa nagdagway.
Sa kuan, guys, nga tungod sa vitamins nga iyang ginatake, murag ma-absorb man gud siya dayon. Usa mahal na siya nga vitamins, pero kuan dayon siya, dali ra ang epektos.
Advertising.
Oo. Baka naman. Dili. Atong tabangan atong mga mother and kuan diha, mga brothers and sisters nga nag-uo sa ilang mga face. Nag-uo sa ilang mga face ba nga kuan. Wala na isulbad sa ilang face nga nagbugot, sa ilang mga wrinkles, sa ilang mga whiteheads, blackheads, o sa ilang pagkataba, o sa ilang pagkaito. Nanay sulbad, guys. O gulata sa ninyo ang inyong kuan model after one week nga observation nato sa iya. Mo nang once a day lang ko na ako siya ginapatik anak. My God, So. Anata diri dapit sa apo sa kahoy, apo ni Lolo. Narabay kape ni Lolo diri, guys. Ang apo ni Baboy. <laughs> Na diri sa apo ni kahoy ug apo ni baboy. Itong baboy nga nakabuhi, guys, ba.
Puro ko siya nagkaangko ni anak eh. Uy, palit ni. Palit ni si Kuan, uy, ato ni ta, kuan papa. Papa. Kanampong table sport kay ipapa siya sa anak sa diliya. <laughs> Agas ang kwarta. Ay, storytelling.
Apo ni tatay. <laughs> Ang apo ni tatay si Isdi Buboy nga nahuwad sa motor. Nga wala ning sakay sa iyaha.
Hadjang is buboy. Ano siya?
Mo na siguro di na mo sakay si sana siguro si Isbo sayo na jud kog mata, ma'am. Upa na gyud ko nimo. Kay delikado jud. Delikado na gyud naray na helmet nga nakatuwang. Nadlok bata, guys. Limang kag naka-helmet yan natuwang, imagine nimo. May gani kay na siya ningon di na lang ko eskwela oy.
Sa eskwela, walay tsaki.
Ha?
Walay tsaki.
May gani ka siya nangita nako.
Bagay siya tingog.
Di na siya tingog-tingog.
<laughs> Sakit! Di siya tingog.
Wala siya tingog kay hadlok na to siya. Kanina sa view.
Uy, Sakit ba? Ako pa ba? Ba na ko ba?
Ba nagmadaghang paglakaw? Ano wala ko? Mangwan sa tag-unit kay ma you know na.
Ani.
Sige taglakaw mo si gastos. May nang makakita na tag-unit. Ay, diba? We need to find unit of 2 days. Ugma o sa Domingo, ngita tag unit. Kay basin, mukalit og ingon si Bado nga tanaw ang area, di ba? Hindi na kay mabalaka. Kami, guys. Among paglakaw-lakaw double purpose ni, dili kay naglaag-laag lang ni. Kung gusto mi mulaag, di gyud mi mulaag kay gasto. Pero kani amuan nangita mi kwarta. Siyempre, imong paghigrapan dili kay mangita ka kwarta kay makita dayon. Imo gyud na siyang paghirapan.
Sa una bitaw nakakomisyon mig dako sa yuta, guys. Di kami kabalikan sa bukid. Dapat jud sige mi balik sa bukid, walay transaksyon na hitabo, sige ra mi subuon. Ang among kwarta igo ay tubig sa motor. Ngana ka sakripisyo kayo. Magahinti. Pero karon dili na mi mag-uol kung mag-inspection mig yuta kay nakasakyan na nami. Mag-uol lang mi kay wa mi gasolina. Ana siya karon.
Di magyapon.
Di magyapon. Mas dako pa problema karon. Sa una magbalon mao ra gyapon karon nang gibalon gyapon pakiton ta mo sa akong balon oh. Oh, akong balon oh nara. Uy, natagak na ko sudan. Magbalon ko, guys. Kay dili Generator ang sudan.
Pinirito, guys. Parang i-improve na, guys kasi sa unang tinapa, karon pinirito na.
<laughs> Usahay pa yun, guys. Among sudan na ng pagkagabi, magbilin ko kaya akong sudanon pagkabuntag. Nga naka-power. Dili ka magsalig nga na kay kutuoton. Kay pagkahurotan na, wa jud kay mapangayuan. Munang ako, yun pwede nga naikuan, guys. Kaning mga ingani dire, igo ra namo nilagyan-lagyan eh. Kaning mga oh naigwapo din suruyanan sa mga dato. Kusog man sa kay nimo padagan ang driver, guys.
Kung mangundang, mahunong ka na, guys, dato ka.
<laughs> Maka di maibog lang ka, guys. Munang iko na lang ko mo ingani, guys. Oh, tan-aw lang mo ana ha. Ang na view dia oh. Wala na eh. Sabay makita na.
Pero?
Gani oh mo na ka sa vlog ka.
Pero to.
Gani. Ayun na ko la kontra po ba dia.
Oh.
Mo na dia, guys. Oh. Ay di na kita mo di, guys, kay Madato ta dira.
Dato ta.
Sila'y madato. Sila'y madato kay mapayta silang pagkaon niya. Gamay kayo. Buta na to magkagasto ta diya 500, guys. Kanang 500 daghan na kayo ng sudan akong palitan na. So karong panahon na di ta mag-usik-usik kwarta kay di ta kabalo og ano asa ta mangita ng kapidada niya. Ang problema pa gyud, guys, kay wa tay usik-usik kay tay kwarta. Wala diya. Ang tingog ng mga gangis, guys, oh. Pagkanindot sa view sa bukid. Pero bisan ko gusto ingani ang kuan, guys. Ingani, adlok na kayo ni kagabi, guys. Usubong kay bitin rin ako kayo. Oh, kita ninyo na oh. Grabe ka. Grabe ka sagbot.
Iloso pa mga itong bitin among balay, guys, kalimpyo sa nakani. Ana guys, so kitams, kitams na, kitams. Kitams na. Oh. Duha mi kaadlaw nagbalik-balik dire gikan mi sa Davao, guys. Diri na sad mi. So, ma, ay na sa among biyahe ugma. Ang aming unit ugma, Sabado o Domingo. Ang aming unit. Mo ni among kuan, guys, live. Dili mi nimo makita among cellphone magdala-dala og video-video mi sa mall kay wala mi gadto mall. Wala mi nang mall mall, guys. Amo rin binuangan na. Hilig mi lakaw-lakaw pangita og unit. Abi ni bitaw nimo sa una, guys. Makakita mi kwarta sa una, guys. Dito din mig mall. Mangaon din mig lami sa una. Susuroy-suroy din mi sa mall. Palit mig sinina. Karon dili lahi na. Ngano? Lisod pangitaon ng kwarta, guys, kung imo ra isuroy-suroy sa mall. No? Priority ang mga bayronon. Okay na siya, guys. Labi na karon na natay college. Priority gid ang mga bayronon. Magtigom-tigom. Sa una gastador kay ko, guys. Kung unsay akong makitaan nga sinina paliton, unsay akong makitaan nga gamit paliton. Pero karon dili kay ngano, kung maguna-una kag palit, ang ugma wala. Bisan sa mga gamit sa balay, guys. Nalugdang mi sa among balay. Grabe ka gasto. Mura na nung kag mapabiya, guys, magpalagwa trabaho kay gasto kayo. Gwapo kayo na ano. Mura tag naa sa tiilan sa Diwalwal. Bukid ko siya. Di lang ninyo maklaro kay nag-ulan.
Patay ko ka dahil.
Di kabalo mo tanaw-tanaw.
Night time. So, naa ta sa Mati, guys. Mati. Hadlok sa pagbagat. Jud mi nakauli, guys. Time check, it's already 6:35 p.m. So, daghan puson, lungag sa ta, maghikay tag panihapon. Kay kuan na. Kanang late na. Di gid ingon late sa panihapon pero gabi na. So hikay sa ko, guys. And that's for today's video. Thank you for watching. Please like, please subscribe if you haven't already. See you on my next video. Bye. See you on my next vlog.